Umangat si K Q rito mga idol at agaran po siyang nag-drive kontra sa kanyang kalaban na si Jack McVeigh. Nitong nakaraang season lang po ay player ng Houston Rockets tong si McVeigh mga idol, so mahusay din talaga yan. Pero napaswitch naman itong si Hickey sa kanya. Ang komento lang po natin dito, eh parang okay po na pagkakataon to para posehan ni K Q tong si Hickey kasi isa to sa mga smaller guards ng Australia. Feel ko kaya naman ni K Q yan as compared kay McVeigh. Pero syempre, si J B po ang main man kaya hahanapin niya talaga to. Ang akin lang, para lang hindi masyadong focus talaga kay J B ang opensa, eh pwedeng mamose si K Q dyan. Pero isa talaga sa mga bright spots tong si K Q sa game na ito kontra sa Australia. Well, ang role naman po kasi ni Coach Tim para sa kanya ay parang role ni Oftana mga idol. At dahil injured siya sa huling dalawang laro, talagang babad si K Q. At dahil na rin syempre naging spark plug off the bench natin siya sa kada pinapasok siya. Nagsasagawa sila ng quick play kay K Q, natatanggap siya ng screen mula rito kay Tamayo sa corner. Grabe na rin po yung kumpiyansa niya sa tres mga idol. Naaalala ko dati nung nagsisimula pa lang siya sa Gilas na more on passer pa itong si K Q at halos hindi tumitira sa labas. Mas madalas pang mag-floater yan dati kahit malayo eh. Pero dahil syempre sa dedikasyon, na-develop niya talaga to. Floor spacer po talaga ang role niya at nagampanan niya yan actually ng maganda para sa atin. Angat na siya to forty-four point four percent from three ngayong Asia Cup na maglalagay sa kanya bilang top local shooter natin sa edisyon na ito. Kita nyo naman yung concept. Sa two-man game ni Papa Dwight at Brownlee, makikita natin itong si former South Bay Lakers forward Jack White na aabang dyan para kung mapapasan si Brownlee ay maagaw niya. Yan din ang rason kung bakit nalibre si K Q. Nagawa talaga niya yung role niya perfectly mga idol. Hindi siya nag-pass up sa ganitong mga klaseng tira, hindi tulad ng mga locals natin na iba. Nakita na rin probably ni Coach Tim yun kaya ngayon pinapaposte niya na tong si K Q kontra sa guard ng kalaban. Smaller na si Reyne Smith to, standing only at six two. So miss or shoot naman, eh dapat kinakapitalize ng Gilas to kasi minsan lang naman tayo magkaroon ng size advantage tapos Australia pa ito. Sayang lang at kapos pero tira din ni K Q yan. Wala rin pong Brownlee noong mga panahon na ito, sabay si K Q ay mainit-init na. So siya rin talaga yung hinanap ng Gilas. Lumihis na rin talaga si Coach Tim sa triangle mga idol dito sa FIBA Asia Cup kasi mukhang na-scout na po ng kalaban to. Pero nakikita pa rin naman natin siyang pinatatakbo yan from time to time. Quick pick and pop ang ginawa ni K Q kung saan nakapag-command siya ng pangatlong defender. Ito dapat yung tao niyan eh, pero since nasa pick play at ayaw nilang malibre si K Q ay kinailangan lumipat nito ni Smith. Heat check to kaso sayang mintes. Somewhat humigpit din ang depensa nitong Australia kay K Q at itong si Jack White eh hindi na siya iniwanan nung umatake si Jamie. So benefit din niya sa Gilas kasi ibig sabihin po niyan ay effective na floor spacer nga siya. Then nakakapag-drive yung ibang kampi ni K Q. Sayang lang at hindi tayo nakaka-finish ng maayos. Alam mo rin na gamay na gamay niya yung tira niya eh. For sure, makaka-relate ang mga shooters din dito sa ginawa ni K Q. Pagkabitaw niya kasi, tignan niyo siya. Parang nagpo-forward pa siya doon kasi nararamdaman ata niyang magmimintes. Pero dito, since better look po yung na-create sa kanya, makikita nating papalayo sa ring yung takbo niya. Simpleng detalye pero yung mga kilala nating shooters, ganyan din eh.
More on sa tres lang din talaga ang scoring nito ni K Q mga idol at pinakita nga lang natin yung parang tanging bright spot natin sa pagkatalo sa Australia. Isa na namang corner three sa manok natin. Siguro safe to say naman na to na sa susunod na mga laro ng ating men's national team ay na-establish na talaga ni K Q ang kanyang role dito sa Gilas, no? Sa dami nung parang mga disappointed sa mga naging laro natin, isa po si K Q sa masasabi mong good news dito sa Gilas. Sa tournament po na ito ay nag-average siya ng twelve point two points, two point two rebounds and one point six assists on fifty-five percent shooting from the field at forty-four point four percent naman mula sa tres. Very good na talaga yan considering na parang noong simula wala ata to sa rotation eh, tapos nagpasiklab siya noong pinasok versus Chinese Taipei and bawat opportunity eh sinusulit din talaga niya. Kaya ano po ang masasabi niyo sa laro ni K Q this game mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.